Hello mga Inday! So yan nga pala ang aking outfit for today's video at kasama ko ang aking daddy. Ngayon nga pala ang kasal ng kanyang sister na si Queeni Mupan. So ayan, nandito kami sa C3, kabilang bye-bye sa Carmona. Dito ginaganap ang kanyang kasal. Search wedding. So ayan nga pala yung groom kasama ng aking daddy sumalubong sa amin. Yan yung kanyang sister, Queeni. So ayan guys, mini make-upan muna siya. Dahil mag-uumpisa na ang kanyang wedding. Ganda naman ng aming kapatid na si Queeni.
Hindi. Kay sa atin din yan.
Mama mo.
Kay kuya ata yan extra.
Kim, di mo talaga kami napansin ah.
Ay, suot mo short?
Ay, ano ba yan?
So ayan mga inday, papunta na kami sa venue ng kasalan. So yan nga po pala si MJ at ang aking daddy. So syempre ako. So yung ganyan po yung venue ng kanyang wedding. Ito po yung entrance. Welcome to the wedding of Ian and Queeni. March 26, 2025.
Two, three, smile. Ready? One, two, three, smile.
Ladies and gentlemen, it's my honor to present to you today's bride, the bride, Queen May Mofan. Let's give her a round of applause.
Ayan, tinatanggap mo ba si Queeni bilang iyong maging asawa? Mamahalin mo habang buhay sa hirap at kaginhawahan, sakit at sa karamdaman, hanggang kayo ay nabubuhay?
Opo.
Queeni, gayon din naman, tinatanggap mo ba si Ian na maging asawa mo? Mamahalin, paglilingkuran sa hirap at ginhawa, sakit at karamdaman, hanggang kayo ay nabubuhay?
Yes po, Pastor.
Okay, harap na ulit kayo dito. Pwede na kayo maupo. Of vows. Ito pala, singsing. Po sa isang mamahaling metal. Ito po ay walang hangganan, walang dugtungan at walang katapusan na nagsisimbolo ng pag-ibig sa atin ng Diyos. Na ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi magmamaliw, hindi po lilipas at hindi kukupas. Tayo man po ay nalayo sa Kanya, ang pag-ibig ng Diyos ay handa niya pong ibigay sa atin sa pamamagitan ng pagpapatawad at pagtanggap sa kabila ng ating mga pagsalansang sa Kanya. Gayon din naman, iyan, ang singsing na ito ay simbolo nawa ng pag-ibig ng Panginoon sa inyo at maging simbolo ng pag-ibig mo sa Kanya. Hawakan mo, kunin mo ang kanyang palasinsingan at sabihin mo sa kanya, wala bang ano?
Miss Host, please come here. To face. Eyes to eyes, sabi mo sa kanya yung pangalan niya.
Queeni,
Sa pamamagitan ng singsing na ito,
sa pamamagitan ng singsing na ito,
ay akin kitang pinakakasalan.
ay akin kitang pinakakasalan, tatanggapin, at aalagaan.
Tatanggapin at aalagaan. Sa pangalan ng Panginoong Jesus.
Pangalan ng Panginoong Jesus.
Amen.
Amen.
So, Miss Ho, nasaan yung best man ba? Ay, mas, ikaw ang tagahawak ng mic nila. Ayan. Okay, Queeni. Tignan mo ng isang matamis na pagtingin si Marco. O sabihin mo yung pangalan niya.
Ayan,
Sa pamamagitan ng singsing na ito, ay akin kitang pinakakasalan.
sa pamamagitan ng singsing na ito, ay akin kitang pinapakasalan, mamahalin, iingatan, paglilingkuran, habang ako'y nabubuhay.
Mamahalin, iingatan, paglilingkuran habang ako'y nabubuhay sa pangalan ng Panginoong Jesus.
Sa pangalan ni Panginoong Jesus.
Amen. Okay. Kayo na. Marinig ho natin ang kanilang exchange.
I never thought that our love story will start when you called me Kuya. We've been friends for more than a year, boyfriend and girlfriend for only 10 months. And still, I cannot imagine and amazed at the same time. Nandito na tayo, facing each other, stating our marriage vows. If you would remember, halos ipagtabuyan pa kita noon dahil I am giving you a choice to be discipled by your former leader when you came back sa church. Before kasi, I already envisioned my life group as only boys, but you said that you will stay with us, and that was the time I officially became your spiritual leader. Buti na lang talaga, you chose to stay. Kasi kung hindi, malamang hanggang ngayon, puro shared post pa rin ako ng mga memes sa Facebook. Admittedly, I am a hopeless romantic.
Ano?
Thank you. Ang veil ay nagsisimbolo ng pagpapasakop ng babae sa asawang lalaki. Siguro isa-isa lang tawagin sila dito para as a witness para makaharap sila.
I call on the first pair of the principal sponsor, Ninong Alan and Ninang Wilma, represented by Ninong Bernie and Ninang Belen.
Salamat po sa inyong pagtugon na sa paglalakbay po nila sa pagsimula sa buhay. Kayo ay nariyan. Kayo po ang susuporta, mananalangin, gagabay, tutulong, mag-extend ang inyong pagmamahal sa kanila. Kayo po ay hindi po lamang isang palamuti na pipirma sa ang inyong mga pangalan, kundi po ito ay pagtanggap ng responsibilidad na kayo po bilang mga magulang. Sa panahon na sila po ay maghihirap, nahihirapan, sa panahon na sila po ay may pangailangan, meron silang lalapit ang mga magulang, pangalawang magulang, na magbabigay po ng lakas sa kanila. Pwede po bang tumayo po lahat ng kongregasyon at tayo po ay i-lay hands po natin sila, mga ninong at ninang. Sila po ay ating italaga sa ating Diyos. Aming Diyos at aming Ama, ang mag-asawang ang dalawang ito pong pinag-isa ngayon sa matrimonyo ng kasal, si Ayan at si Queeni. Aming Ama, sa kanilang paglalakbay sa buhay bilang mag-asawa, sa ilalim ng matrimonyo ng kasal, sa ilalim ng iyong kapangyarihan ng iyong gabay, Lord, dalangin at hiling po namin, kasama po ang mga magulang, sponsors at lahat ng kongregasyon na narito, aming Ama, dalangin po namin. Sila po ay iyong akayin, sila po ay iyong gabayan, sila po, Panginoon, ay iyong pangunahan. Sila po, Panginoon, ay iyong yakapin ng iyong pagmamahal. Sila po, Panginoon, ay iyong babantayan sa bawat sandali, Panginoon. Sa kanilang mga panalangin, ikaw po, bukas na langit, ay tutugunin mo ang kanilang po, Panginoon, mga panalangin. At ikaw po, Panginoon, ang magpapayaman sa kanila. Buksan po, Panginoon, ang kalangitan at pagkalooban sila ng mga supling na makadiyos na magbibigay kaligayahan po, Panginoon, sa kanilang mga magulang, sa mga tao na nakapaligid sa kanila, maging ang lahat ng kapurihan ay maibibigay sa iyo. Aming Ama, amin po, Panginoon, silang itinatalaga sa iyo sa sandaling ito. Ipatong mo po, Panginoon, ang iyong mga kamay sa kanila at sila po, Panginoon, ay iyong pagpalain. Sa iyo po ang lahat ng kapurihan, aming Ama, sa pangalan ng Panginoong Yeshua. Amen and amen. Sige po, mga kapatid. Vested upon me by the Kingsways Fellowship and by the Republic of the Philippines.
I hereby announce Mr. and Mrs. Ian Marco and Queeni B as man and wife, husband and wife. Pwede po na silang palakpakan. Ian, Queeni, harap muna kayo. May the Lord bless you and keep you and make His face shine upon you and may be patient to you and give you His shalom, His blessing, His favor. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Harap kayong dalawa. Ang pinakahihintay. Alam ko, hindi nila ginawa sa dilim ito, Pastor. Dahil talagang sila nasa Panginoon. Ang sabi ng ibang mga pastor, pagka may kinasal, hali ka na. Sige na, gawin nyo na yung ginagawa nyo sa dilim. Pero ito, hindi ho. Dahil po sila ay may takot sa Panginoon. Ayan, taas mo na yun. Ang pagtataas po ng kanyang veil ay simbolo ng kanyang pagbibigay ng kanyang buong sarili sa kanyang pang-asawa. Uy, may tumutunog na. Excited. Okay? What? Ilang minuto? Okay, Ian, you may now kiss your bride. Praise God. Ang hina naman ng palakpak. Wow! Na-capture ba? Na-capture? Ah, yung iba hindi nakita, no? Hindi nakita. O, side view, side view. Side view. O, isa pa daw, isa pa daw.
Isa pa.
Oh, magpapula. Ayan, oh. Okay, praise God. Nakita na ho.
Isa pa.
Okay. Ay, ba hindi pa raw? Ay, nagreklamo yung mga ninang. O, side view, makita ng ninang. So God bless you and the Lord bless you more. God bless you.
All right, everybody, while we are waiting for the next stage of our celebration, may I request our catering to please remove the tables and please arrange the chairs. Alright, salamat po, and may I request the Wed, Ian, and Queeni Medina. Let's give them a round of applause. Sige po, malakas na malakas na palakpakan para sa kanilang dalawa na ngayon ay akin ang sister-in-law. Alright, sige po. Queen and Kuya, dyan muna kayo sa gitna. Let's have your photo And to our ninongs and ninangs, kindly please stand up.
Saan sila?
Our waiter will arrange the chairs. Alright? So our ninang and ninang, tayo po muna para ayusin lang po yung chairs nyo. Okay?
Last one. Ah, meron pa? Ay! Show your curves. Dancing queen, dancing queen. Okay, show your curves po, Ninang. So, okay po tayo doon. Queen, show your balakang. Alright? Everyone, palakpakan natin the Ninang, the bride, the maid of honor, and the mother of the bride. DJ, play the music. Sige po, pababa lang, pababa. Sandali lamang po. Sandali lang po. Ninang Hilda.
What God was thinking when He created ng tadhana. Saksi ngayon ating mga pamilya at kaibigan, pati ang ating Diyos na makapangyarihan. Dahan-dahan kang naglalakad patungo sa'kin sa saliw nitong tugtugin. Tan-taranan, tan-taranan, ikaw nga ang babaeng aking papakasalan. Tan-taranan, tan-taranan, aking makakasama sa magpakailanman. Ang pag-ibig na hinanap ko na kay tagal, nahanap din kita, nahanap din kita, nahanap din kita. Bigay sa akin ng Diyos na lumikha.
Alright, maraming maraming pong salamat. Once again, let's give a round of applause to our newlyweds. Palakpakan natin. And bride and groom, dito na po kayo sa inyong cake and wine. Let's do our... Okay, sige. Sige, sige, bigay mo. Gaano ba kalaki yung pagmamahal mo? Go! <laughs>
And can you feel the
Alright. Now, it's your turn, bride.
Sige, buong plato mo, bigay. <laughs> O sige po, let's give them a round of applause. Ayan. Okay, sa mga ating po mga bisita, if you have now your water, sige po, please join us. Kung meron na kayong water dyan sa inyong mga table, please join us. And Michael on the best man. Ayan, Michael on the best man. Pakikuha din po ang iyong water. Ayan, and the maid of honor. Dito ka. Miss Maid of Honor. Sige, ano muna? Unlock muna kayo. Unlock, unlock. Okay. Okay, dyan. Kayo po ang magli-lead ng ating wine toasting. So, sasabihin niyo po, maligayang bagong kasal. Okay? Pero bago po yun, you need to give a little speech. Okay? You need to give a little speech. Sino po ang mauna?
To both of you. And I pray na i-enlarge ng Lord lahat ng ipagkakatiwala sa inyo sa journey nyo bilang husband and wife. Yun lang.
Ayun, bilang isang nakababatang pinsan ni Queen, super, tama ba? <laughs> Super happy ako na natagpuan mo na yung the one mo. Dati, naglalaro lang tayo, tapos ngayon, kinasal ka na. And I pray na si God yung maging center ng relationship nyo. And lagi nyo lang tatandaan na lagi akong andito bilang ate nyo kapag may problem or wag lang sa pera. <laughs> Pag may magpapa-advise or may mga problema, pwede nyo akong tawagin. And congratulations to the both of you.
<laughs> Sige po, intertwine. And to everyone, once I said, cheers, and you will say, mabuhay ang bagong kasal. And then, you may now drink your water or wine. Okay? Everyone, pakitaas ang mga baso. Cheers! Mabuhay ang bagong kasal! Sige po, drink your water. Alright. Sige po, you may now take